Hello mga kaporo! For today's vlog, samahan niyo ulit ako sa aking mga ganap. For today's video ay may pupuntahan nga po ulit tayo at dahil nga bumisita na rin dito ang Team Bicolanang Mangyan Project para kay Nanay Rosalyn. Gusto ko lang po mag-thank you kay Ma'am Sheila Gunda from Bicolanang Mangyan Project and thank you so much Ma'am and God bless po talaga at dahil nga isa sa mga napili mo si Nanay Rosalyn sa iyong project. Thank you po pala sa mga masisipag na staff ni Ma'am Sheila at ayan nga kahit sobrang layo, sobrang putik ay talagang pinuntahan po pa rin nila si Nanay Rosalyn. At eto nga, kailangan talaga nating maglakad ng sobrang layo at dahil nga syempre ang layo nila sa highway at kailangan pa natin maglakad ng mga forty minutes siguro or fifty minutes pag mabagal talaga maglakad. Sabi ko nga sa kanila ay kunting tiis na lang talaga at malapit na malapit na ay hala. Eto nga, thanks God talaga at kahit papano ay nakarating na rin kami dito sa bahay ni Nanay Rosalyn. Pagkadating na pagkadating nga namin dito sa bahay nila ay nakita namin kumakain sila ng ube. At ang ulam nga po pala nila dito ay asin lang talaga at wala <laughs> talagang tuyo. Talagang na-surprise dito si nanay at dahil nga syempre wala siyang kaalam-alam na bibisita pala yung Team Bicolanang Mangyan. Si nanay po pala ay isang katutubong Hanunuo Mangyan na taga San Roque, Bulalacao, Oriental, Mindoro. Sa sobrang tuwa nga ni Nanay Rosalyn, siya ay napaiyak talaga, pati ako naman ay napaiyak na rin.
Huwag po kayong umiyak.
Aray, pati ako naiiyak.
Salamat po kuya ate sa inyong nagtulong sa amin.
Sige po.
Ganito lang ang buhay namin, mahirap po. Kasi po ako nahihiya din po sa inyo.
Okay lang po. Kami naman po ay pina... Kami lang po sa amin lang po nagdaan yan pero hindi po sa amin nanggaling yan. Meron pong pinanggalingan po yan kila Madam She- Sheila po. At may mga sponsor din po sa kanya.
Maraming salamat po sa inyong nagtulong sa inyo, nagtulong sa amin kay
Eto nga po pala ang kalagayan ni Nanay Rosalyn. Sa mga nagtanong po kung ilan ang anak ni Nanay Rosalyn, ang anak po ni Nanay Rosalyn ay tatlo. At eto nga, after nila mamigay ay umuwi na rin kami. Ayan lang nga po pala guys ang aking update for today's video. Maraming salamat. Please like and share. We love you all and God bless.